Ano po ba ang maipapayo ninyo, particular, lalo na sa pagbili ng mga Christmas light? Ano po? Kasi yan po yung ginagamit niya. Christmas light, star, parol.
Yes po. Tulad pa rin po naman ng sinasabi po ng Bureau of Fire Protection, pag sa paggamit po natin ng mga or pagbili po ng mga appliances at yung pagbili po ng mga, lalo na po ngayon Christmas season, yung mga lighting po natin, ay kailangan po syempre natin siguraduhin na mayroon pong tatak ng DTI certification yung ating pong mga bibilhin na mga appliances and produkto, no? Para mang sa ganun po, ay makasigurado po tayo na ligtas po at pumasa sa standard na sinet po ng DTI. I think po, Sir Mar, yung doon sinabi mo po na kung bakit lagi ang mga nasusunugan ay madalas. Hindi lang po din kasi ito sa usapin ng standards, no? Siguro lalo na po sa mga informal settlers, I think ang problema po kasi natin, dumadami yung appliances natin sa bahay and at the same time, yung capacity po ng electricity, no, na meron po ang isang bahay po, ay hindi na po sapat doon sa kinakailangan po nilang ng electricity sa bahay nila.
Opo.
Yun po ang inaano po ng Bureau of Fire Protection na dapat po, yes, kaya doon po tayo nagkakaroon ng overloading.
Parang overload, ma'am.
So, ang dapat po sa atin ay once in a while, no, ay ipa-check po natin yung ating mga kuryente, lalong-lalo na dumadami ang appliances, dagdagan pa natin ng pagkabit po ng mga Christmas lighting natin na halos isang buong gabi nating open, no, ginagamit. So, dapat po talaga regular po, kahit po ano pong status na sa buhay, mahirap, mayaman, dapat po talaga iniingatan po natin. Yan po yung pag-practice po natin ng proper and kumbaga responsible household, no? Ay dapat po talaga once in a while, pinapacheck po natin yung ating mga wirings kung kaya pa ng capacity ng kuryente natin, yung ginagamit natin or kinukonsume natin na kuryente doon po sa mga appliances na meron tayo. Kaya po, pansin niyo po, all throughout the year, hindi lang naman po sa Christmas, nagkakasunog, no? So, yun po kasi minsan ang kadalasang nakakaligtaan ng mga kababayan natin, no? Mas lalong higit doon nga po sa mga maraming mga kabahayan, sa mga lalo na po informal settlers, and kahit naman po sa mga barrio, meron din naman po talagang nangyayaring sunog because of that po.
Ma'am. Mas prone ba, ma'am, sa Short, yung nagkakaroon ng shortage kapag yung mga Christmas lights ay prone sa ulan, sa tubig, mas delikado ba ito, Ma'am Rowena?
Yan po ay depende po sa produktong binili natin. So may mga produkto po tayong pang-outdoor, may pang-indoor. So dapat po, ano din po, naaangkop, no? Sinasabi nga pong naaangkop yung ating paggamit ng produkto doon po sa kung ano po talaga or kung saan po dapat siya gamitin. For example po sa lightning, dapat kung gagamitin natin siyang pang-outdoor, dapat po ang bibili natin pang-outdoor. Kasi po may mga produkto pong hindi po angkop para doon sa, yes po, para doon sa certain na bagay na paggagamitan po.
Panglabas.
So, yun po yun.
Ma'am, ilang oras po ba dapat ang mga ganong lights na ilang oras po dapat yung tagal na nakabukas siya?
Oo. Bukas.
Actually po, dapat po once in a while talaga pinapatay din po natin. Bakit po? Kasi po, pag sobrang tagal na po, no, ng kuryente na nakasaksak or yung ating appliance na nakasaksak, nagko-cause din po minsan ng tripping po ito. Kumbaga, umiinit din po kasi. So, sometimes, kahit po electric fan natin, di ba po, sa sobrang, kumbaga, gumagamit po ng electricity, at the same time, may movement din po yung appliances mismo. So, dapat po, once in a while, pinapatay natin so that hindi po siya nagko-cause ng overheating po.
Ayun, oo.
Ayan.